So sa maraming nag-iisip kung iniinom ba namin yan. So ang sagot ko lang sa inyo ay hindi nila iniinom. Ayan, pangligo lang at saka panglaba gawa. Kung ako yung tatanungin nyo kung iniinom ko, oo. Iniinom ko yan. Kaya alam ko na yung kung anong lasa ng ihi ng ahas. Medyo kabisado ko na. Uod. Ah, kung ano man yung nandyan sa taas na nakatira, mga unggoy man dyan, kabisado ko na yung lasa ng ihi nila kung ito. Kasi iniinom ko itong <laughs> tubig na ito. So, masarap naman, masarap. <laughs> Masarap, masarap guys, masarap yung tubig dito. So, ito medyo malabo-labo pa ngayon, oh. Ayan, oh. Hmm? Oh. Hindi lang, malakas eh. Hmm. Yan, iniinom ko yan. Masarap. Mm, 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 masarap. Lasang manok. <laughs> Hello guys, what's up, what's up, what's up? Nandito tayo ngayon. Kung nakikita nyo ang aking likuran, puro yan talahiban, damuhan. So bundok, ang aking nasa harapan, ang aking magandang misis, yung nagbibideo. Mm? <laughs> Ang gagawin namin ngayon, ang iba-vlog ko sa inyo ngayon ay kukunin namin yung tubig. So yung hose, i-check namin dun sa taas kung mayroong naputol. Nakikita nyo na yung kalagitnaan ng bundok na yan guys, oh. Yan, yan. Oh, diyan kami pupunta. Si doon kami nakakabit ng tubig. So bigay ng kalikasan yan guys, yung tubig namin. So yun ang kukunin namin para may supply kami doon sa bahay. So so guys, let's go guys. Lalakarin natin to. So kailangan natin mag-ingat guys, baka may ahas. Ito nga pala guys, isa rin sa purpose kaya mayroon tayong dala nito. Ito rin yung panghawi ng damo. So baka mamaya yung lalakaran natin may ahas. So kailangan natin ng ganituhin para umalis yung ahas bago tayo dadaan. So medyo hinihingal ako guys kasi medyo hindi ako sanay umakyat ng bundok sa gabi lang. Ah!
So ito nga guys, no, pagkakataon na rin namin dalawa ni Missus to at dadalawa lang kami dito sa kalagitnaan ng kabundukan. Date, so dito na lang. So ang ganda-ganda naman ng paligid ng pagdidita namin guys. Kitang-kita nyo naman yung mga kabundukan, napakaganda ng tanawin.
Kagaya nito, may libre pang ulam, native na ampalaya. Ah, ito guys, no. Oh, oh, may pangtanghalian na kami ng aking magandang misis. Ito guys, to. So pipitasin natin to. So may
Ulam na rin ito.
Guys, andito na tayo sa kalagitnaan ng kabundukan guys. So kikita na naman yun dito sa likuran ko. Uh, liwat kanan. So talaga yung mga masukal, mga punong kahoy. So huwag lang tayong masyadong maingay guys. At kami lang talagang dalawa ni Missus dito. So, ito guys, ito tayo dyan. Kaya kanina no, yung dinaanan namin, hindi ko lang nakuha na ng video. Gawa nung nauna na si Missus Naiwanan ako. Kaya hindi na ako nakapag-video. Hello guys, so sa bunga ng ating paghihingal pawis, so narating na nga natin itong bukana kung saan tayo kumukuha ng tubig. So yun nga guys, oh, yung tinuturo ko. Galing yan doon sa taas. Ayan. Tapos dito kami nagkakabit ng tubo. Ito yung tubo namin. Kaya aayusin namin yan ngayon, baka nabarahan. Inaayos na ang plumber, galing E I ito. Plumber guys, ng plumber. Plumber ng E I, naka-uniforme pa ng <laughs> plumber. So makikita niyo naman yung tubig, so malakas. So bago bago ko bago namin dudugtungan yan, papakita ko muna sa inyo yan. So sa maraming nag-iisip kung iniinom ba namin yan, so ay ang sagot ko lang sa inyo ay hindi nila iniinom. Ayan, pangligo lang at saka panglaba, gawa ng nandyan. Pero kung ako yung tatanungin nyo kung iniinom ko, oo, iniinom ko yan. Kaya alam ko na yung kung anong lasa ng ihi ng ahas. Medyo kabisado ko na. Oo.